5, 6, 7, 8. Ito ang girls walang sablay. Ito ang girls na butterfly. Mabilis na mabilis, walang mintis na wawangis. Gets nyo na, gets nyo na. Ah, putukan na!
Yon! Gets na namin.
Oo, gets na namin.
Gets na namin.
Gets.
Ganon. Good luck sa inyo.
<laughs> Good luck, good luck.
Kaya naman, eto na. Sina Shine and Jenjel Arayat Pampanga, putukan na!
Shine, Ann, Jenjel, Arayat, Pampanga, putukan na! Wala, wala, wala! Wala, wala, wala! Wala, wala, wala! Wala, wala, wala! Ang taas tumalon! Yan! Go, go, go! Wala! Next, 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 go! Wala, wala, wala! Wala! Wala, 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 wala!
Grabe!
Ang galing!
Wow! Wow!
Grabe! Ang bilis-bilis nila!
Grabe! Nakita nyo kung gaano naghiyawan yung mga kasama nyo? Arayat Pampanga! Eto pa! Wala kayong violation!
Wow! Nako, Sugar, eto na nga. Nakita natin ang bilis nila, wala silang violation. Pero enough na kaya yung ginawa nila? Sapat na ba para matalo natin ang ating time to beat na 25.1 seconds sa mga taga-Infanta Quest Quezon?
Makukuha na kaya nila ang 100,000 cash?
Wow!
Malalaman natin yan dahil ang oras ng mga taga-Arayat Pampanga ay 22.5 seconds!